Mga kaibigan, yan po ang tindahan ng mga prutas. Nagkakaroon ng problema ngayon sapagkat ginagawa po itong public market dito sa Tigaon, Camarines Sur, Philippines. Kaya ayan, masigamok mga kaibigan. Hindi malaman ang gagawin. At ito sa kabila naman, tindahan din ito, kung kaya't ang daan dito ay napakakitid. Ayan, halos hindi na makadaan. Titingin tayo dito kung mabibili tayong saging ni Pasing. At ito ang ginagawa, inaayos nila ang drainage na matagal nang hindi nagagawa. More than 60 years nang hindi nagagawa yan. Alright, mga kaibigan. Nandito pa tayo noon sa lugar na ito. Bata pa tayo noon ay hindi na ito nagagawa. Ngayon lang, so more than 60 years ago. Ating titingnan, baka 70 years pa mga kaibigan. So dito tayo magdadaan, pwede tayo malaglag, pwede hindi. So depende mga kaibigan. Titingin tayo kung mayroon ta dito saging, kung mayroon saging dyan. Alright mga kaibigan. Yan ang mga tinda rito. Mga latundan.
Hello?
Ayan. At malalaki.
May malalaki baga.
Alright mga kaibigan. Asan yung mga nagtitinda rito? Dito tayo sa kabila, no? Kuyan lang.